This is going to be very short and sweet. Bago po ang ating pagtatapos, ibig ko lamang pong magpasalamat, no, sa lahat po ng mga taong naging daan, naging instrumento ng tagumpay ng kapistahan ng ating mahal na Birhen, ang Birhen ng Peñafrancia. Kaya't palakpakan po natin ang ating Panginoon. Hindi po magiging matagumpay ang ating mga nagdaan na paghahanda, nobenaryo at ang ating kapistahan kung hindi po dahil sa walang sawang pagsuporta, malasakit at pagbibigay ng sariling napakaraming mga tao. Mula po sa ating parish staff, sa mga kasama kong mga pari, Father Giovanni and Father Knox, ipagdasal po natin ang nanay ni Father Knox, no, na isugod po sa ospital kaninang hapon, kaya hindi natin siya kasama ngayon. No? Nagpapasalamat din po tayo sa ating mga parish staff, sa ating po mga iba't ibang mga organizations na naging bahagi ng ating bawat paghahanda at gawain. Maraming maraming salamat po sa ating mga liturgical ministers, mula po sa choir, ang ating servers, ang MBG, ang greeters, ang mga lektor, ang mga EMHC, ang ating social media. Maraming maraming salamat po. Siyempre ang ating mga youth na kasama natin sa ating bawat gawain. Maraming salamat. Sana wala akong makalimutan. Gayon din po ang ating mga BEC, ang ating pong barangay dito sa atin, ang ating sariling barangay 826. Maraming salamat po. Sila po ang naglagay ng ating mga banderitas. Maraming salamat po. At syempre, maraming salamat po sa Pamilya Coral na tumanggap po ng aming paanyaya. Maraming maraming salamat po. No? Tunay na isang mabiyaya yung isang taon nating pagsusumikap upang maging matagumpay ang ating pagdiriwang ng pista. Maraming salamat. Taus-puso rin po yung aking pasasalamat sa Pamilya Rapanan na lakas loob na tinanggap po, no, yung ating pong paanyaya na maging bahagi ng ating kapistahan sa susunod na taon. Maraming maraming salamat po. Palakpakan naman po natin sila. At sa inyo pong lahat na mga deboto, mga anak ni Inang Peña, maraming maraming salamat po. No, bilang inyong kura paroko, no, nag-uumapaw po yung aking damdamin sapagkat tunay na tayo ang mga anak na dukha ni Inang Peña. Pag sinabing dukha, hindi naman yung wala lang pera sa bulsa. Dukha sapagkat patuloy natin tinatanggap yung ating pangangailangan sa Diyos, sa kanyang pagkalinga, at sa patuloy na pagsubaybay ng ating mahal na ina. Kaya sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat. Ngayon, tapos yung ating kapistahan, ilang buwan lang, ilang pahinga, 40 years anniversary naman ng canonical coronation ng mahal na Birhen ang siyang ating pagsusumikapang mapagtagumpayan. Kaya maraming maraming salamat po. At syempre, ngayong gabi, mapalad tayo, may mga kasama po tayo mga pari na nakasama natin ngayong gabi. Isa-isahin po natin ang ating Vicar Forane, Reverend Father Sonny Declaro, at ang kura ng San Fernando de Dilao. Father, maraming salamat.
Ang CBCP Secretary ng Pension at Retirement, Reverend Father Ed Macalalag. Father, maraming salamat. Siyempre, ang ating Father Giovanni Choi, maraming salamat sa iyo. Kasama rin natin ang ating deacon. Alam niyo, natutuwa po ako sapagkat, kung di ako nagkakamali, ito yung unang misang magkasama tayo. No? Si Reverend Erwin po, siya po yung sakristan ko, unang taon ko bilang pari sa Punta. At ayaw man niyang tanggapin, kaya siya nagpari, idol niya ako. <laughs> Reverend Erwin, maraming salamat. No? At syempre, ang ating po naging punong tagapagdiwang. Alam po ninyo, aaminin ko po sa inyo, text lang po yung ginamit ko upang siya'y maanyayahan. At nakakatuwa, nakakatuwa, no? Salamat sa kanyang secretary. Sumagot din sa text, no? Isang sagot lang, isang reply lang, "Father, okay po si Bishop." No? At aminin natin, no, very animating po yung ating pagdiriwang ngayon. No? Talagang sobrang napaka sarap sa pakiramdam yung ating pagdiriwang ng misa. Samahan niyo po akong pasalamatan His Excellency, the Most Reverend Honesto Ongchoco D.D., Bishop Emeritus of the Diocese of Cubao. Excellency, maraming maraming salamat po for gracing our fiesta. Tunay po na we are blessed, no, by your presence in our midst. Lagi niyo po tatandaan, may tahanan po kayo dito sa amin sa Peñafrancia. Maraming maraming salamat po. Meron pa po tayong misa, huling misa, 7:30. Pagkatapos ng ating misa, ilalabas lamang po natin ang ating karosa. Sisimulan na po natin ang ating maikling prosesyon. So muli po, maraming maraming salamat at happy fiesta po.